Isang malaking tagumpay ang naitala ng Northern Police District matapos maaresto ang ilan sa mga top most wanted person sa patuloy nitong maigting na kampanya laban sa kriminalidad. Narito ang pahayag ng ilan sa mga kamag-anak ng mga biktima.
Ako po si Rosemary, ina ni John John na pinaslang sa libis noong twenty twenty-three. Ah, nagpapasalamat po ako ng marami sa mga kapulisan ng Caloocan. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Magandang hapon po. Ano po, nagpapasalamat lang po ako sa pagkakahuli niyo po sa panggahasa po sa akin. Maraming salamat po sa Caloocan City Police Station. Maraming salamat po.
Thank you po, thank you rin po at uh, naging maayos naman po yung sa serve po. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat sa kapulisan ng Valenzuela, sa pamunuan ng Valenzuela. Ako ay talagang lubos na nagpapasalamat at naway maayos ang maging proseso sa mga susunod pang pagkakataon.
Nagpapasalamat po ako sa mga kapulisan na natugis na po yung gumawa ng pananaksak sa akin. Sana wala na pong maulit na ganun na pananaksak sa mga kabataan. Nagpapasalamat po ulit ako sa mga kapulisan po. Thank you.
Magandang araw po. Nais ko lang pong magpasalamat sa warrant section ng Navotas Police Station sa pagkakahuli po sa pumaslang sa aking pamangkin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Patuloy pa rin ang pagsisikap ng Northern Police District na matunton ang iba pang mga biktima at kanilang mga kaanak upang maipabatid na nadakip na ang mga akusado. Isang pagpapatunay na sa Northern Police District ang hustisya at kapayapaan ay laging ipinaglalaban.